Ay, ang ulan na, ulan na. Aapaw na 'tong baha na 'to. Ay, shit. Aapaw na. Yung opening namin dito, hanggang tuhod na. Wow! Naku. Lampas tuhod na yung opening. Oh, look at that. Mas pantay na sa ano. Pantay na siya sa ano, palayan. Yung sapa, pantay na sa palayan. Oh, look at that. Look at that. Kumusta na kayo dyan? Wala. Apaw na 'to. Itong ano namin. Wala. Lulubog na yan. Wala na. Lubog na talaga. Wawa. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw.